Dumadaing na po ng tulong ang mga magsasaka sa lalawigan ng Iloilo na isinailalim kamakailan sa state of calamity dahil sa lawak ng pinsala ng ElNino. Muli naman tumugon ang Iglesia Ni Cristo na nagpaabot ng tulong sa mga apektadong residente. Ang detalye hatid ni Mar Gabriel.
Ganito ang sitwasyon sa maraming lugar sa lalawigan ng Iloilo na nasa ilalim ngayon ng state of calamity. Wala nang makuhang tubig sa mga pangunahing water sources na epekto ng nararanasang ElNino o matinding tagtuyot. Ang ilang ilog sa bayan ng Lemery at Sara, unti-unti na ring natutuyo. Ang resulta, namamatay ang mga pananim na palay, mais at iba pang high-value crops na pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga residente. Ang mag-asawang Rami at Rosana Cordero, hindi alam kung paano mababayaran ang inutang na puhunan. Ang kalahating ektarya ng pananim nilang kalabasa, tuluyan ang natuyo at namatay dahil sa kawalan ng patubig.
Hindi kagaya ng mga nakaraang taon na may mga ulan-ulan na pumapatak sa panahon ng December eh. Ito sa ngayon kasi wala talaga. Kaya ganitong nangyayari sa pananim namin. Ubos. Ayan sana yung inaasahan namin pang ano talaga eh, tawid pang hanap buhay eh. Kaso lang hindi talaga kaya sa sobrang init ng panahon.
Ganito rin ang sinapit ng mga tanim na palay ni Joby Pradas mula sa Barangay Ardemil. Limang sako ng palay na lang ang kanilang napakinabangan mula sa tatlumpung sako na inaasahang aanihin nila ngayong buwan.
Ngayon lang po nangyari ito na hindi namin, hindi kami naka-harvest ng third crop namin. Kulang po sa pagkain namin. Kaya yung budget namin sa isang buwan, dalawang sako.
Ang bayan ng Sara, una nang nagdeklara ng state of calamity noon pang April twelve dahil sa malawakang pinsala ng ElNino sa kanilang lugar. Ayon sa Municipal Agricultural Office, mahigit sa animnapung porsyento ng inaasahang ani ng mga magsasaka ang nasira dahil sa tagtuyot. Partikular na naapektuhan ang third cropping na nakatakda sanang anihin noong Marso hanggang Abril. Mahigit one hundred eighteen million pesos ang kabuang halaga ng nasirang pananim sa buong bayan.
Pag hindi pa uh, umabot ang ulan yung itong Mayo, siguro madedelay yung plant, planting uh, season ng mga farmers namin. Gutom pa rin. Kasi wala silang maraming stocks na production nila. Kasi kulang pa yon sa gastuhin nila at sa uh, personal consumption nila.
Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, first time nilang naranasan ang matinding epekto ng ElNino.
Kakaiba talaga. Kakaiba kasi matagal.
Matagal yung ang uh, ElNino, mainit, ang init. Mm. Uh, hanggang forty-three to forty-five, forty-two ang uh, heat index. Mm-hmm. Sunog talaga yung mga halaman. Kahit sa bahay mo, wala na eh. Ang puso nga yung iba, wala nang tubig eh.
Sa datos ng M D R R M O, nasa three thousand five hundred thirty na pamilya ng mga magsasaka, nakatumbas ng fourteen thousand one hundred twenty na mga individual ang direktang naapektuhan ng ElNino. Nagpapatuloy daw ang validation sa mga apektadong residente na pagkakalooban ng tulong. Ang Iglesia Ni Cristo muli namang nagpadala ng tulong sa mga apektadong magsasaka sa bayan ng Lemery at Sara. Daan-daang pamilya ang napagkalooban ng goodie bags at malinis na inuming tubig.
Sa ganitong mga pagkakataon, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo B. Manalo, ay mabilis na tumugon sapagkat dama nila ang pangangailangan ng mga mamamayan pagka may ganitong mga kalamidad, lalo na nga ElNino o sobrang tagtuyot ang naranasan ng mga tao.
Maraming maraming salamat po sa ganitong lingap. Napakalaking tulong na po ito sa akin at sa aking pamilya.
Malaking tulong na po yun sa amin.
Lubos naman ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa tulong na ipinagkaloob ng Iglesia Ni Cristo sa kanilang mga kababayan.
Sa I N C po, salamat po na, na nakita nyo rin, humble town po namin na tulungan. So malaking tulong po yung uh, I N C. So maraming salamat po.
Nananawagan rin sila sa national government para sa karagdagang ayuda para sa mga magsasaka at iba pang sektor na naapektuhan ng ElNino sa kanilang bayan. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.